Yan, hello mga pips. Welcome na naman sa ating bagong video. Dito tayo ngayon sa may tinatrabaho tayo, itong sasakyan na naman. Okay. So ang problema nito, may tumutulo daw dun sa loob. Sa loob, nakikita nilang tumutulo sa kisame ng sasakyan dun sa loob. Ngayon, chinek natin dito sa ibabaw. Ito yung mga nakita natin. Oh. Kaya pala tumutulo na sa loob kasi may mga butas na rito. Oh. Yan. Ito mga lumulobo. Oh. Ayan. Oh. Sira na yung pintura. Tingnan nyo. Yan. Tapos dito daw sa gilid ng pinto may tumutulo. Tingnan nyo naman. Yan. Yan. Okay. So, bakit na nagiging ganito? Tingnan nyo. Nabulok na yung bakal. So, bakit ganito ang nangyari sa sasakyan? Bubulok yung bakal. Lumulobo-lobo. Yan. Kasi wala siyang maayos na parkingan. Walang bubong o wala man lang trapal. So, kita nyo naman, dumi-dumi oh. So, tinambay ito, naulanan, naarawan. Kaya mabilis nag-deteriorate yung bakal. Oh, may mga corrosion na. So, kung yung mga bilog-bilog na yan, kailangan natin, oh, ganyan. Kasi diyan na mag-umpisa yung mga kalawang eh. So, ang gagawin natin dito, lilinisan natin, tatanggalin yung mga yan. Ito, tingnan mo yung masilya oh. Oh, tuklap na. So, tutulo talaga dyan. Nadalo yung tubig dito sa baba, papunta dyan lahat. Papasok doon sa loob. Kaya tumutulo na sa loob. Tingnan nyo yung bakal na tunaw na. Oh. So, malaking trabaho to. So, ang gagawin natin, mag-epoxy muna lang muna tayo. Kasi, tingnan nyo ano ngayon, maulan-ulan. Umuulan-ulan. So, tanggalin na lang muna natin itong mga bumubukol dito na yan, mga bakal na yan. Tanggalin natin. Linisan natin. Gamitan natin siya ng steel brush. Yan. Pakintabin muna natin, tapos konting patuyuin. Tapos lagyan na natin siya ng epoxy steel. Tapos, o kaya after ng epoxy, lagyan natin ng Vulcaseal o kaya silicone sealant. Yan. So, marami-raming trabaho to. Ito, tatanggalin natin to mga to.
Kasi dyan na magkasisimula yung mga kalawang, no? Kalawang na talaga to. Habang pag hindi mo to tinanggal, habang tumatagal, lalaki at lalaki yan hanggang mabubutas na yung bakal. Mas malaki nang ayusin. Kaya dahan-dahanin natin linisan lahat to, lagyan ng epoxy steel muna, tapos masilyahin para yan. Lagyan natin ng masilya para pwede natin pinturahan ulit. Yan. Yun. So ganito ang mangyayari pag walang maayos na parking space yung sasakyan natin. Dapat yung parking space natin weatherproof, sa araw man, lalo na sa ulan. Kasi ulan at saka basa tapos init, mabilis masisira yung ating bubong ng sasakyan. Pag nasira tong bubong, papapinturahan mo yan, paparepair mo, masisira din yung sa loob, yung mga interior niya, yung mga nakalagay dyan sa loob. So, ganun lang muna. Ayusin ko muna to, linisan, tapos pakita ko sa inyo kung anong gagawin dito. Linisan ko muna. Ito na yung mga damage niya. Tingnan nyo. Yan. Oh, laki. Yan. May butas na. Ganito yan kanina. Nakatago, di ba? May pintura pa. Parang okay lang siya. Pero pag binakbak mo yan, ganito makikita mo. Yan. Ganyan. Okay. So, sa mga ganitong sitwasyon, example, may mga ganyan lang, maliliit. Kailangan ipakita mo yung bakal na malinis. Yan. Bakal na malinis, ipakita mo. Para alam mo kung okay pa yung katabi niya. Pares dito, yan. Sobrahan mo konti. Yan. Okay. So, importante dito yung preparasyon mo, kailangan tanggalin mo lahat yung dumi. Kung gusto mo gumamit ka ng blower para mahanginan mo yan, matanggal, mapatuyo mo. Yan. O kaya, punasan mo mabuti. Yung minsan gumagamit pa tayo dito ng RSR, yung rust stain remover. Papahid mo lang dito para matunaw yung mga kalawang.
Yan. Pero sa ngayon, lilihain natin to. Lilihain natin tapos lalagyan natin ng mga kahit ano, sealant, Vulcasilva, tapos ito epoxy to. Kailangan ng epoxy steel para kakargahan natin. So nilagyan ko na ng tape dito sa ilalim para siya yung magsisilbing hawak dyan, harang dyan sa ilalim. Kasi wala na yung masilya dito eh. Wala na yung part ng bakal dito sa ilalim. Yan. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo. Gusto nyo rin palagyan nyo dito yung mga TIG welding, yung mga TIG welds. Kaya nila yan. Wag lang yung mga stick welding kasi susunugin ito. Baka masunog pa yung sasakyan nyo. Masunog yung interior niya. Okay. Kung ganito lang muna, konting repairs lang naman, mag-epoxy steel na lang kayo. Ilagay dyan. Tapos masilya. Tapos papinturahan nyo na lang ulit ng bago. Ayan. Pero sa ngayon, DIY pa lang naman to. Kasi pag nagpintura ka, hindi mo naman pipinturahan ito lang na part eh. Pipinturahan mo yung buong ibabaw na yan. Ganun ang normal yung ginagawa pag magpipinta. So ngayon, repair na lang natin to. Bahala nang may masilya yan. Pag biyahe mo, at least hindi masisira yung bakal ng sakyan mo, body. Mas mahirap pag pinalitan mo lahat yan. Malaking sisingilin sa'yo. Okay? So mga nag-DIY, ito kailangan malinis to dito bago nyo lagyan. Tatanggalin nyo itong mga bukol-bukol na yan. Sige, yun lang muna.